Pinagaling ng Panginoon sa pamamagitan ng oras ng inyong
The Philippine islands will be turned upside down and right side up!
The prophecies yesterday are fulfilled today! Today!
Bumuhos ang pag-asa, kalakasan, biyaya at pagpapala, lalong-lalo na ang kaligtasan sa lugar ng Talisay, Batangas kung saan naroon ang ating mga kababayang apektado ng nagdaang mapaminsalang Bagyong Kristine. Sa pananalasa ng one of the deadliest typhoon na si Kristine, maraming bahay ang nalubog sa baha, mga ari-ari ang nawasak, maraming infrastruktura ang nasira, at higit sa lahat, marami ang binawian ng buhay. Isa na dito ang bayan ng Talisay, Batangas na nanlumod dahil sa naganap na dobleng delubyo sa kanilang bayan. Ito ay matapos ang biglaang nakapangingilabot na landslide kasabay ng matinding pagbaha. Lahat ng malapit sa bundok ng mga bahay sa lugar sa Barangay Sampaloc, Talisay, Batangas ay halos natabunan ng malaking puno at bato mula sa dumadausdos na lupa sa bundok. At hindi lamang ito dahil halos karamihan sa mga nakatira dito ay hindi rin nakaligtas. Sila ay nailibing na buhay sa lupa. Amin ngang personal na nakapanayam si Renato, residente sa lugar, isa sa may mapait na karanasan sa biglaang pagguho ng lupa. Siya ay tila ba binagsakan ng langit at lupa matapos matabunan ang kanyang buong pamilya, ang kanyang limang anak at asawa.
Nananalangin, nagpipray lang po ako na sana makita ko yung pamilya ko kahit malang katawan nila para maiburol ko. Kinabukasan po po namin sila nakuha. Pag ahon ko ng ganyan sa misis ko nung nakuha na namin, nagbi-, nakapag-breastfeed pa siya sa, sa dalawang buwang gulang na anak ko. Nakapag-breastfeed pa siya, nakahiga, naka, nasa katre sila eh. Nagbe-breastfeed pa siya nakaganyan. Yung bunso kong anak na dalawang buwan, nakaano pa sa kanya, nakanguso pa, nagbe-breastfeed niya. Tapos, inano ko na lang ng damit ng misis ko, binalik ko na lang sa dati. Tapos yung anak ko, wala na, nag, nag parang napipi siya ng nanay niya, sobrang pagliligtas sa kanya. Pagkatapos nun, wala na, hindi na makilala yung mga itsura nila. Um, sunod-sunod na po sila, opo. Nandun na po sila, magkaka, magkakadikit-dikit na po sila doon. Yung panganay ko na babae, kayakap yung kapatid niya na isa, nakayakap, nakayakap. Tapos yung isa namang anak ko, hindi na inabot ng yakap ng kapatid niya, yung ulo, nayupi na sa ano, sa pader. Biglaan lang po, hindi talaga sila nakabot. Hindi man lang nagparamdam na dahan-dahan na magano. Hindi po talagang salpukpog mula sa taas, nandito ang bahay namin. Pagragasa ng ganyan, tilapon yung ano namin. Lima po ang anak ko. Tapos yung asawa ko po, isa. Bali po anim sila. Opo, ako lang po natira.
Ayon sa mga residente sa lugar, first time in the history umano maganap ang ganitong delubyo sa lugar. Ang nakikitang dahilan umano ng pagguho ng lupa ay ang illegal quarry na malapit sa lugar. Kaya naman, ang lahat ay nabalot ng matinding takot at trauma dahil sa nangyari. Ang ilang residente ay halos ayaw nang bumalik sa lugar na pinagtayuan ng kanilang tahanan dahil sa pangambang baka maulit pa ang nangyari.
First time na nangyari po ito.
Sa ganung nangyari, first time lang namin naranasan.
Check, check, E, one, two, two.
Parang ayaw na namin bumalik lalo na may mga anak din kami.
Hindi po namin akalain na may dadating na tubig eh. October twenty-four po, tanghali, bandang pahapon. Lahat po ng gamit andon. Lubog po sa tubig. Wala pong naisalbang gamit.
Nasa barge lang po kami. Doon lang po kami nagpalutang-lutang. Hapon na po kami bumaba ng barge. Lakas po ng ulan. Yung tubig po malakas.
Gumuho yung mga malalaking bato, troso. Tapos sinundan pa ng quarry ho, gumuho ho. Kaya ang baha sobrang laki.
Yung iba po na nadaluyan ng putik, mga ang iba po nakatakbo, naka paano naman po, pero yung iba hindi. Yung pinsan ng asawa ko wala po talaga sa kanilang wala.
Ako po yung unang biktima ng October twenty-four sa rumaragasang baha. Yung pong baha, doon po nanggagaling sa itaas, pababa, sa itaas po ng bundok. Sa isang iglap po, eh, paglingon ko, ito na po, dalawang batong malalaki ang pumunta sa bahay ko. Siya ang kumitil sa apat kong mahal sa buhay. Ang una pong namatay yung asawa ko, tapos tatlong apo ko.
Ngunit sa kabila ng lahat ng ito ay sumikat ang pag-asa sa lahat ng mga taga-Talisay, Batangas. Napawi ang kanilang lungkot at pangamba at sila ay napuno ng pag-ibig ng Diyos matapos tumungo dito ang programang Mission of Love, Love in Action. Tatlong barangay ang pinagpala ng programa. Ang Barangay Sampaloc sa Venancio Trinidad Senior Memorial School kung saan isang daan at animnapu't apat na pamilya at mahigit anim na raang individual ang naririto. Sa Barangay Tumaway sa Talisay Senior High School na mayroong siyamnapu't tatlong pamilya. At sa Barangay Banga sa Banga Elementary School na mayroong tatlumpu't pitong pamilya. Sila nga ay hindi lamang nagkaroon ng lakas upang harapin ang susunod na pagsikat ng araw, kundi sila ay nakakilala sa totoong nagbibigay ng pag-asa at isang daang porsyentong seguridad. Ito ay walang iba kundi ang ating Panginoong Heso Kristo.
Maraming po salamat sa inyo at tum- nakatulong po kayo sa amin. Maraming maraming salamat sa mga hinatid niyong mga pagkain, kung ang mga anong-ano man. Maraming maraming salamat.
Bigyan po kayo ng maraming blessing po. Salamat po.
At narinig namin kanina yung turo, masaya ako. At saka nagpapasalamat ako na binigyan ako ng kalakasan.
Hindi po talaga kami pinabayaan ni Lord. Praise God po. Thank you.
Masaya po kami sa Mission of Love na dumating po dito sa amin.
Magaan din po sa pakiramdam na nakarinig po kami ng salita ng Diyos.
Ang naramdaman ko po kanina ay sobrang happy po na secured na secured po pala ako sa langit. Dahil po sa Panginoong Hesu Kristo po.
Nagkaroon po ako ng pag-asa na talagang may Diyos.
Nabawasan din po ang bigat sa loob po namin. Maligaya po, lalo na po nung nagkakantahan na. Masaya po. Ang gaan po sa pakiramdam nung may, may kantahan, may sayawan po.
Parang naramdaman ko po ay ano, mas na ina-touch kami sa mga, ah, sa pagturo nila sa amin, tapos in the way na yung tanggapin namin ang Panginoon sa buhay namin. Kasi yun po talaga ang pinakailangan namin sa panahon na ganito. Kasi wala kaming ibang malalapitan kundi ang Panginoon. Hindi po enough yung thank you para sabihin po sa lahat ng sa inyo, lalo na po sa member ng church na to. Kasi wala po kaming ibang malalapitan, wala din po kaming ibang matatakbuhan, pero thankful din po kami na andyan po kayo para sa amin.
In behalf po ng Venancio Trinidad Senior Evacu- Evacuation Center, kami po ay nagpapasalamat dahil unang-una po, ah, hindi lang po biyayang material ang natanggap po ng ating mga evacuees at ang pinakaimportante po iyon pong ah, salita po ng Diyos na alam po namin na kailangan-kailangan po nila sa panahon pong ito. Sana po ah, marami pa po kayong matutulungan at sana din po yung mga itinuturo po natin at mga ah, binanggit po natin mga salita ng Diyos at sana, ah, sana po ay magamit po ng ating mga evacuees po. Thank you po at nai-inspire po sila at alam ko po na sa ah, panahon pong ito, yun po talaga ang kailangan nila para po ah, ma-overcome po nila yung pinagdadaanan po nila ngayon. Maraming maraming salamat po. God bless po.
Pinangunahan ang pamimigay ng goods at pamamahagi ng salita ng Diyos sa libong individual ng mga manggagawa ng Diyos, mga kabalikat sa mandato at founder at spiritual directress ng programa na si Prophetess Elena Ga. Carillo.
Isang malaking kagalakan na ibalita ko po sa inyo na ang lahat pong nakikita niyo sa bawat dako na ating pinupuntahan, grabe po, grabe po yung ginawa ng Diyos na damang-dama nila ang bawat panalangin po natin at ang bawat uh, salita ng Diyos na binabahagi natin sa kanila, na talagang uh, iba po talaga. Hindi tayo mga politician na bigay lang tayo ng bigay, kundi ibinibigay po natin talaga ang dakilang layunin, lalo na patungkol sa ating Diyos na buhay. Alam po natin ang tanging magiging daan lang ng kanilang uh, mag-aayos o magtatanggal ng kanilang kapanglawan ay ang salita ng Diyos.
Biruin mo, merong isang pamilya, isa na lang siyang natira. Kinain ng lupa ang buong pamilya niya. Pansamantala lamang ang kalungkutan na yon. Alam natin na isang araw, ang Diyos ay uh, sa kanyang muling pagbabalik, muli, muli, muli silang magkakasama-sama. Kaya maraming salamat sa patuloy niyong uh, pagsuporta at walang tigil na pananalangin at kasabay niyang pagsasakripisyo na alam kong kailangan niyo rin ito, kailangan ko rin ito, kailangan nating lahat. Kaya lang binigyan tayo ng puso ng Diyos na mahalin natin ang ating kapwa. Una sa lahat ay mahalin natin ang Diyos. Actually, hindi talaga natin pwedeng mahalin sila eh, malibang ang Diyos ay nasa atin. Pagpapakita na ang Diyos ay sumasa atin. At kaya natin nagagawa, nagmagmahal tayo sa ating kapwa. Amen? Kaya muli, maraming maraming salamat. At uh, bahala na ang Diyos ang magbigay ng gantimpala sa inyo, sa ating lahat. Yamang ginagawa natin to, bunga ng pag-ibig, una sa Diyos at un- pangalawa sa ating kapwa. Kaya maraming salamat. Pagpalain kayo ng Panginoon. Amen and amen.
Ang lahat ng tulong pampisikal ay nauubos, ngunit ang salita ng Diyos at ang buhay ng Panginoong Hesukristo na naibahagi sa ating mga kababayan ay mananatili sa kanilang puso na siyang magsisilbing pundasyon, sandigan at lakas nila upang anumang unos o delubyo ang dumating ay hindi na sila kailanman matitinag pa. Mga minamahal, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa programang Mission of Love, Love in Action. At hindi po dito nagtatapos ang ating pagtulong sa ating kapwa dahil marami pa ang nangangailangan ng hindi lamang tulong pampisikal, kundi lalong-lalo na tulong pang-espiritual na siyang tunay na kailangan ng ating mga kababayan. Patuloy po nating ihatid ang programang Mission of Love, Love in Action mula sa bawat sulok ng bansang Pilipinas patungo sa buong mundo sa pamamagitan ng ating matapat na pananalangin at pagbibigay upang patuloy din nating maihatid ang kaligtasan, kagalingan, kalayaan at pag-asa sa ating kapwa. Ito si Glaiza Bariso para sa Victorious News. Walang kinikilingan, walang halong kasinungalingan, pawang kaligtasan lamang.